Ayan, pinadala tayo ng mani, talong, mais. Tapos, kamatis. Ma-deliver na uli kami. At tapos na kami kumain tanghalian. Po, pauwi na po kami. Dumaan po kami dito sa bahay ng ninong ko sa kasal, si Ninong Bern. Matagal po siyang napatira sa Laguna. Then umalis po siya. Nung anong araw, anong date ka, anong year ka umalis ng ano?
Hindi ko lang
Parang 2000.
Anong year ba kayo kinasal?
Kinasal? 2007.
Ah, mga 2009.
2009, almost 18 years tayo hindi nagkita.
Oo.
<laughs> Sa wakas.
Sa wakas.
Ano po ang bahay nyo?
Yun.
Yon? Ay!
Oo.
Sabi ko na nga ba, nakita ko yan eh. Baka dito bahay ni Ninong Bern, nagawa ng mga maisan na.
Oo.
Sa inyo po yan?
Oo.
Si Kuya Jun, saan nakatira?
Ayun.
Ah, yun.
Nanguha ng mais.
<laughs> Ah, naglaga po kayo?
Naglaga nga ako, sabi ko. Alanganin ka ko yung kwan niya.
Sabi po ni, ano, yung taga sa amin, may ninong ka sa kasal dito. Oo, si Ninong Bern. Ah, kilala kayo?
Oo. Kilala ako?
Oo, di ba napatira kayo kala Kuya Leo?
Ay, oo nga pala, oo. Yung driver na yun? Hindi ba yun?
Hindi, mga taga ano yun, Aklan.
Ah, taga Aklan naman yung driver na.
Oo. Hintay lang natin yung tropa. Kakain tayo tanghalian. Mag-alas 12 na. Dito tayo sa bahay ni Ninong Bern. Malapit lang doon sa pinagkapitan natin sa Vista Alegre. Kaya dito yan madadaanan yung bahay nila Kuya Bern, Ninong Bern. Dahil yung tanim gulay. Ayan. Ay. So ayan. Ganda dito kala Ninong Bern, oh. Dahil niyang tanim na gulay. Kuya Jun! <laughs> Kamusta po?
Okay naman.
Napapunta ako dito sa lugar nyo. <laughs> Ah, dito po kayo nagtigil ni Ninong? Nong, tanim niya, Nong?
Oo.
Ang ganda, ano? Tahimik pati dito. Yung mga kasama ko, Nong.
Taga Manila man?
Hindi po, taga Antique.
Ah, taga Antique.
Oo, dalawa taga Antique. Ito, San Jose. Tapos, Aklano, Aklan.
Aklanon.
Opo, Aklanon. Galing kami dyan sa
Buti nakita ako, sabi ko, parang sila to.
<laughs>
Tawag ako.
Nakalampas.
Nakalampas.
Doon sa gate sa eskwelahan.
Oh, doon kami tumigil. Napansin ko na tong bahay na to. Hindi kaya doon nakatira si Ninong Bern? Yung ba, yun nga, dito nga nakatira. Kain muna kami. Busog. Dahil yung tanim nung ah.
Ayan, no? Tikman mo.
Panuchita. Oh. Gawa niyo to, Nong?
Oo.
Bande.
Kahapon.
Ang tamis. Sarap.
Ah.
Bali yung mga mani, ani nyo rin po.
Oo.
Lahat po yan?
Kaysa naman sa Maynila, wala kang kuwan.
Tama. Ayan, oh. Daming tanim ni Ninong, oh, saka ni Kuya Jun, oh. Dito kami kumain tanghalian, nagpapahinga din kami muna.
Linggo, balik ka dito.
Oh, malaman ko yung sasakyan.
Dali mo yung si Kalbo.
Yung haro, wala akong lisensya eh.
Si Kalbo drive.
Ang lisensya ko lang hanggang motor lang.
Si Kalbo ang mag-drive. Yung bata to, yung marunong mag-drive yung bata to kanina sumama kay Reke.
Umpisa na daw, sabi ni Ninong. Oh, may pasok naman tayo, <laughs> di pwede. Sa linggo.
Sige.
Pag walang pasok po.
Bumili kayong pulutan doon, papunta dito.
Eh, kami na bahala. Basta pumunta ka lang. Pumunta lang kayo.
<laughs>
Siguro maraming manok dito eh. Sa bawat.
Ayan, daming pinadala sa atin si Kuya Jun. Saka si Ninong Bern. Salamat po.
Ah, sige, okay. Ay, kapag kung pasyal na lang ako.
Hey. Okay.
Panahon ka.
Oo. Ayan, pinadala tayo ng mani, talong, mais. Tapos, kamatis. Ma-deliver na uli kami. At tapos na kami kumain tanghalian.
Ah, sige.
Nong!
Ah, sige.
Salamat po. Pasyal na lang po ako dyan pag walang pasok po.
Sige, ingat lang ha.
Yeah, ah. Salamat na, Nong.
Ah, chat ka na lang.
Ah. Ah. Ayan, oh. Talong, mani, mais. Okay. Deliver na kami. Punta naman kami ng Rizal Elementary School. Sige.